Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I could be throwing.
Ano, like yung kalmado lang. Charan! Parang siyang watercolor. Dito ako nag-live kasi mas nababasa ko yung comment section dito. Tsaka nagtatanong kayo. Okay, next one. Ready na kayo? This one's extra. <laughs> Sobrang cute! Tsaka tignan nyo guys. Tignan nyo. It's purple. It's so... I actually may pink nito. Sana kinuha ko, binigay ko kay Charlie. Maling desisyon na naman. Anyway. It's so cute. It's so cute. Excited na ako. JP, can you wash this? <laughs> Wash this. Para magamit ko siya na. Pakita ko sa kanya. Ready? Another one. Another one. Ready na kayo? Ito yung favorite ko. Ito yung pinaka, pinaka, pinaka gusto ko nagpasaya ng araw ko. Favorite ko talaga to. Tcharan. Hulaan niyo muna kung ano to. Hulaan niyo. Hi, Mikey! <laughs> Ano to? Burger! Sobrang cute! Sobrang cute! Burger! Favorite ko, burger. Wala ko nahanap na mais eh. Mais. But it's burger. It's my favorite. Basket. Sabi nila basket. No, it's burger. Sobrang cute nito. Feeling ko parang kahit matutulog ako, yayakapin ko siya. Ganon. Okay. So, i-rate nyo sila. Ano yung favorite nyo? We have donut. Meron tayo itong ito. Meron tayo itong donut. And then, meron tayo no candy. Tcharam! Anong favorite nyo? Pangalawa? This one? Okay. Next one. Meron tayong, hindi lang yan. Meron tayong mga, ano tawag sa ganito? Bowl? This is bowl? Parang hindi mo siya bowl. Parang Para ako, feeling ko fairy ako! Feeling ko fairy ako! Like yung mga fairy, kakain sila sa ano, sa bulaklak. Ganon. Meron pa ako. Free shipping <laughs> within Metro Manila yan. Yes, <laughs> mami! Meron pa tayong pineapple. Dito ako kakain ng watermelon. Ay, dito ako kakain ng pineapple. Wait, kuha ako ng watermelon. Oh. Sorry. Pero dito na yung watermelon ngayon. Watermelon! Sobrang saya ko, no? Parang bago ng kaligaya. Sorry. Mamabash ako sa sobrang saya ko. Ay, magluluto ka na. <laughs> Magluluto na si JP. Hindi siya makapagluto. Ay! Last na to, JP.
Bagay dyan yung mga
And then, bumili pa ako ng... Saan yun? Oh. Look at this.
ganyan.
Chopstick! It's green. It's my favorite color. Wala lang. And then, kutsara tinidor. Yan lang. Ilalagay lang ako ng extra nito. Parang masisira ko siya. Anyway. Ito na lang pala, JP, please. Bumili ako ng pick-up stick.
Ito na yung lalagyan niya.
Hmm? Yes. Yes. Can you wash the burger one? Thanks. Gawa ka ng banana cue, tapos gawa ka dito ng banana cue. Ay, turuan mo. <laughs>
Upper.
Wala pa akong gamit sa condo, guys. Huwag niyo naman ako i-judge. Wala niya si na Kuya Jess. Tsaka si Raymond. Magpi-pick up sticks kami. <laughs>
Sumilip.
Ang pangit ka na sabihin! I mean, hindi ka pangit. Hindi ka pangit.
Magtampo yan.
Hindi naman pangit yung baby na yan. Wala lang siyang hair.
Sino nagupit sa kanya?
Kinalbo.
Kinalbo naman ang baby ko. Kinalbo naman ang baby ko.
Ilan yung ano mo, viewers mo?
10K lang.
10,000. Ayan, kinalbo naman ang tago. Ang tago.
Oo.
Hello.
Pick up sticks pala yan? Hindi ko alam.
Pick up sticks.
Asan ba si Lucas? Naglalaro yun si Lucas.
Ay! Uy!
Ano ba kaya yun?
Kuya!
Hindi mo ba hindi pwede?
Kuya!
<laughs> Sorry, sorry.
Bring.
Baka matanggal ka, no? <laughs> Hindi yan, sure na yun, sure na yun.
Kuya!
Sure na yun, sure na yun.
Uy, hindi ako manood.
<laughs> Sure na yun.
Chika, chika, chika. Kuya!
Sure na yun, hindi ka, may magpapirma na tayo ng kontrata.
Kuya! Ay, dito, Mimo. Mimo, umalis ka dyan.
Grabe, ang laki niya, no?
Ba't ba pansin yung mga pets ko?
Ang laki niya, no?
Bakit may kulay?
May kulay? Ewan ko din eh. Hindi ko alam paano laruin yun eh.
Oo nga, ba't may blue tsaka blue tsaka?
Ay, points yan! Points yan! Alam ko points yan. Yung may 3 stripes, red, blue.
Ah, oo, yung ano.
20. 20 points yun. Ito 20 points yung spiral.
Eh, isa lang siya eh.
Kaya nga 20 points siya eh.
Oo, kaya nga malaki. Kaya nga malaki. Yung isa yung may
Pag 5 stripes, 10. Ay, pag 3, 10. Huh? Oo. Pag 5 stripes, 5. Pag 3 stripes, 3. Pag 2 stripes, 2. Sabi niya, ano bang ginagawa ng mga?
Ano ba talaga ito mga
Ano niloloko ko? Joke lang. Kasi nga maglaro na kayo, niloloko ko lang kayo. Nagpapalipas kayo ng oras lang.
Mm-mm.
Ah, si Simon. Ay, siya si Leo.
kumain na gutom, di ba hindi tayo kumain?
Ah.
Hindi, uminom ng rice. Sabi ko may food pa dyan eh.
Oo.
Ay, nagpaluto ako ng banana.
Ang buti may saba kayo, may saging na saba. Or
Kahapon bumili akong saging.
Ano pala yun? Try nga natin.
Sige, try.
try natin.
Wait lang, pupunta lang ako ng kwarto. Come here.
Susuntokin sa ano, sikmura ko na.
<laughs> Okay, I'm gonna use this guys. Wala.
Ang daya. <laughs> Ang daya.
What?
Ay, hindi ko makatok.
Baka sila na yan.
Dito na yata sila.
Sino mag-ano sa kanila?
Oh, ikaw ko dito na siguro. Pwede mo gamitin itong stick ko.
Bumabalik mo.
Ibalik ko rin.
Oo, sila. Hindi naman ito naman mga
It's corn.
Meron mo lang yan?
Mm-mm.
Luto na yan.
Ito na. Gusto niyo ba mainit?
Hindi naman.
Maika!
Pakuha na ako. Magtanong kayo, guys.
Eh, nandiyan na pala sila eh.
Hi!
Asan yung ano natin?
Ang Kuya John, makalive ako.
Hello! Ano ba? Ay, hello! Oh my God, ano meron? Nagla-live ka? Oo nga, naka-live ka.
Kuya, kumatok ba kayo kanina?
Bakit ka nag-aakyat?
Hindi. Ha?
Bakit ka nag-aakyat?
Guard!
Teka!
Bakit? Guard! Bakit?
Bakit kayo pinaakyat?
Ito. Bakit? Siyempre, si JP tinawagan. May kumatok kanina?
May kumatok kanina, sinilip ko, tapos hindi nawala.
Alam mo, minumulto ka talaga. Minumulto ka ba dito?
Hindi.
Bakit? Sino kumatok sa'yo?
No.
May momo dito?
Oo.
Hello? Wow. Ano ginagawa ni Jess?
Ano pangalan mo?
Ang ganda naman nila.
Ah, naka-live ka! Naku, baka madulas na. <laughs> Dulasin ka. Ano yung nakita ko na nadulas ka na naman? May nakita ba?
Hindi ah. Wala.
Naku, itag niyo sa akin kung nadulas siya sa mga sinasabi niya. Ano kaya?
Gusto mo mais, kuya?
Ah, ano, meron pa? Hindi mo kaya na kainin ko yung mais mo.
Meron pa. Ito. Meron pa, marami pa. Eh, nagpaluto ko ng banana cue na ba?
Ah, syempre, basta pagkain, game tayo dyan.
Sa kwarto na lang tayo.
Sige, sama sila.
Hindi.
<laughs> Kwarto din sila. <laughs>
Sila sa kanila mo ba yung Kuya Josh?
Before.
Mm-mm.
Yeah.
Yung wala sa bahay ni Kuya.
Ito.
I remember.
Mm.
Nakikinig ako sa
Ba't ang lamig naman? Ang malamig talaga?
Ay, hindi kasi nasa ref yan eh. Galing yan.
<laughs> Really?
Pero gusto niya, i-microwave.
Kakain lang natin.
I-microwave.
Kumain pala kayo, nag-travertine kayong dalawa, no?
I-microwave mo.
Ano galing?
Sa kwarto! Oo, dito tayo mag-meeting.
Sige, kasama.
Throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I be throwing.